Hello po, magandang umaga. At ito ngayon ang sunod ko na content sa inyo, ang final at full setup connection ng aming uh, circular pond. Now, gusto ko lang uh, batiin or either uh, may comments dito sa akin. Ang sabi niya ni Amrex H. Said, hanggang ngayon inaantay ko ang tilapia mo. How does it works with your setup? Kaso wala pa rin eh. Palitan mo na lang ang title ng vlog mo. Maganda siguro Fish Tank Repair Shop ipangalan mo. Yun ang kanyang comments. Anyway sir, sabihin ko sa iyo, hindi yan kasalanan ko bakit na-delay. Ako nga ngayon, nainis na ako sa uh, supplier dahil lagi siyang nagbibitin-bitin sa akin. Pero wait ka lang, hayaan mo na lang ako gumawa ng title ko dahil mayroon akong sariling isip. Ah, uh, wala ka na doon. Ako pagawain mo ng title dahil magaling pa ako siguro maari sa iyo. So yan ang tandaan mo. Huwag kang mag-comment ng ganun. Ah, please, please. Do sa channel mo. Pwede yan. Okay yan. Okay. Sa sunod naman, mayroon dito isa kay Diamante Panganiban. Ang kay Diamante Panganiban, ito naman ang kanyang comment. Ang kahapon ko to na I think ang part thirteen. Ang sabi niya, malabo po paliwanag mo. Actual mo ikabit sa pond mo, saka mo videohan. Iyan ang kanya. So, hindi kita ni-reply doon sa comment section kasi mas maganda dito, maraming makakarinig dito. Brad, ganitong sabihin ko sa iyo, ang kahapon na uh, pinakita ko sa iyo na contents ay pang grade one ngayon para maliwanagan ng lahat dahil open, walang connection. Wala pa. Hindi mo nakikita. But that is also similar to the final and actual one. So yun lang ang tandaan mo. Huwag ka munang magmadali nga masabihin mo malabo po ang paliwanag ko. Ay, ginagawa ko lahat dito para maintindihan kahit ng grade one. Oh, tapos sabihin mo na ganon. Anyway, we are educated enough. Matured na rin ako. I am already sixty-four years old at hindi ko kayo lulukuhin. Ang ibinibigay ko dito is galing sa isipan ko at sa full of research and then sa puso ko yan nanggagaling. Hindi ako nagpatumpik-tumpik at kung mag-comment ka man, comment ka lang. Pero must be a productive comment. Huwag yung mag-comment na pangbara-bara kasi hindi yan makakatulong. Pinoy tayo, pareho tayo, dapat magtutulungan tayo, magbigay tayo ng maayos na contents. Kung magaling ka, bigyan mo ako ng suggestion and recommendation and I will salute you. Ganun lang kadali. Ganun lang ang educated na tao. So please, eh, wag, wag yan dahil barang below the belt kung sa boxing.
Okay, now, punta na tayo sa actual contents ko. Sa aking mahal na subscriber, thank you very much ulit sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Ito, babalikan ko kayo sa pagbigay ng mga kaayusan. O, ito, ito na. Final na po ito. Actually, maaga ko pa ito na sinit up. Ito, pang-connection na lang dyan. Ito ang L P two hundred ko na alam nyo naman, ang connect na to, final na to. Ito ang sabi ko, three fourth, connected sa, uh, one half. Then ito, finix ko ito kasi gumagalaw-galaw. So, sa kailangan nakafix siya. So, tingnan nyo, nakafix yan. Nakafix man yan dito. Ito, number four din to ang aking ginawang flange dito. So, iyan, konektado na. Na-explain ko na to kahapon. Ito. Ito ang paputungo doon sa ating, uh, Matala air diffuser. And then, ang isa naman na ito ay, iyan ay ang aking ginawa na, uh, parang, uh, anong tawag nito? Uh, aerator din para mag-mix ng ating fermentation ng uh, probiotics. Yan, yan po ang timba na yan. Diyan ako mag-stir, magbigay uh, ng aeration, ng oxygen para sa aking ipi-ferment. That is uh, twelve hours to twenty-four hours ang stay ng ating fermentation. Yung may molasses at saka nitrifying probiotics para sa liquid na ilalagay natin dito sa ating pond prior arrival. Ang mababa lang ang kanyang dosage bali. That, that is uh, two grams sa one cubic meter. Ulitin ko, two grams ng probiotics na yon in one cubic meter of, uh, of water volume. Okay, so na mabuti na ilagay na mayroon siyang ganito. Hindi na ako magbili ng another aerator para lang sa fermentation. Alam nyo, kanina lang yan pumasok sa utak ko. At uh, sabihin ko rin sa inyo ha, at least ma-encourage kayo. Pag maganda ang gawain ng isang tao, ay dumarating ang ideya instantly. Hindi mo, hindi ko malaman kung bakit dumarating yan, pero I am really satisfied at ina-acknowledge ko na may binibigay sa akin ang Diyos ng ganon na parang nagsasabi na ganito gawin mo. Wala, wala yan halos sa plano, pero dumarating siya. Dahilan nga na sinasabi ko kung minsan nasaktan din ako, kung katulad niyan kanina, binasa ko sa comments na yon na parang ganon.
Oh, huwag tayong mag-fight uh, each other. Huwag. Don't comment something. Comment in an harmonious way and in a productive way na makatulong sa isa't isa. Huwag tayong mag-away. Huwag na tayo mag-grupo-grupo. Dito tayo magtulungan dahil ngayon ang problema natin is global warming. Napakarami. Uh, wala na, sira ng ating kapaligiran. Ang mga kakahuyan natin, wala na, kalbo na. So, mag may time pa ba tayo na mag-away-away? Wala nang ganun. Eh, napakarami na nga dyan sa West Philippine Sea. Eh, sobra na na yan eh. Oh, bakit pa tayo nga? Sus, kaliit lang natin na community na ito. Konti pa lang ang channel, ang, ang subscriber ko. Eh, mapangit na ganon. Pero I don't know kung ikaw ay subscriber ko no. Kanina, o kahagabi nga nag-comment ka ng ganon. Wait lang, hintay ka lang, and then write down in the comment section kung may sasabihin ka sa akin dahil I am saluting you kung talagang makukunan na yan ng ideas and opinion natin na makatulong sa lahat. Ganyan ang advocacy ko dito eh. Hindi man to na, ang purpose ko dito sa YouTube na kumita ng malaki. No, kahit wala yan ang mga monetization na yan. Wala yan. I just want only to help. To help and show. Dahil wala na eh, nasa twilight na nga ako eh. Wala na akong magawa eh. I am already retired. Wala na. I am finished with my profession. Tapos na ako. O, ano pang aking ipoprove? Dahil narating ko na ang aking posisyon sa, sa buhay. Eh, hindi na ako magsabi kung ano, ano ang posisyon ko. Okay? Hello po, ito na. Nandito na ako sa tangke sa ilalim at ipapakita ko sa iyo ang mga connection. The same lang din to sa explanation ko kahapon sa labas. At naka-fix na to by solvent. Ito, mayroong ball valve, half inch P V C, tapos reducer na one half by three fourth. And then this one is three fourth. And then ito is male thread adapter dahil ito iniikot lang to ang black. So ito pwede ito na itong snap connectors na ito, oh, pwede tanggalin. So and then dito may T ako dito. So itong sabi ko sa iyo na baka mag-leak kahapon, pero I doubt na mag-leak, eh, mag-leak siya. So dahilan na nilagay ko siya na malapit sa tubig, sa level ng water. Now, uh, tingnan nyo, may connection na siya ng matala. So uh, nilagyan ko dito ng connection na kapiraso para at least mag-fitting siya dito sa T ko. So yon, ang explanation ko kahapon, yan pa rin. At ang akin lang dito ay pinagtali ko ng cable tie. So yan po, nakikita nyo. Ipaikot mo. Yan. Yan po.
Yan na, lahat. Kung ano ang in-explain ko kahapon, iyan ang setup na yan. At natali na. I think iyan ang gusto ni Mister Panganiban, yung nag-comment na malabo ang explanation ko kahapon. Ay, nakalimutan ko ng pangalan niya. Uh, basta Panganiban yung family name niya doon sa nag-comment. So yan po ang gusto mo siguro na makita. So ito na. Ito na ang actual. So maybe na busog na rin kita dahil parang sabi mo malabo ang aking paliwanag kahapon eh. Gusto mo yung real life na dito talaga sa loob. Ang gusto ko doon kasi sa open para simplihan pa ang paliwanag. Ay, at, kasi dito, doon pwede natin patanggal-tanggalin. Ito sarado na to. So yan po ang aking setup na sa ngayon. Ito naman ang ating uh, isa, yung backup ko, secondary na aerator, yung submersible pump na ang intention nito ay magbuga ng uh, bubbles din or uh, oxygen na using Venturi. Ito ang mga air inlet na hihigupin niya ang, ang, ang hangin na ibubuga niya dito the moment na maghigop ito ang ating uh, zero point five horsepower na Ingco. So yan po, lahat ay nakaposisyon na ito, naka-fix. And then ito, naka-ready na rin ang mga connection nito. And then after this ay maglagay na kami ng tubig. Lagyan na namin to ng tubig para mapagana. So far, tapos na ito. Simulan na natin ang pag-flooding ng aming pond. At uh, mayroon na kaming naumpisan. Ayun, mabagal-bagal lang kang konti. Uh, i-check ko to ang isa kung gaano kalakas. So kung makita nyo, nasa gitna ang tubig. Pumupokus siya doon sa center. So ngayon, buksan ko na po ito. At ituloy-tuloy na namin to i-flooding. Ayan. So, yan. Malakas siya. At hayaan ko na yan. Dito tayo, ano man, Mike? Ay. Dito na. So kung gusto namin, kung gusto ko buksan ito, ang uh, drain, kaya ko to buksan dito. Ayan po. Ayan. So, kaya siya buksan dito sa uh, kanyang exhaust. So, balik ko na to. Ayan. Okay. Dito tayo, Mike. <clears throat> Now, ito pala. Ito ang gamitin ko na pang uh, aerator sa aking uh, biofloc, o sa aking uh, probiotics na i-ferment. Kasi kailangan nga i-ferment uh, twelve to twenty-four hours, kailangan i-ferment ang nitrifying na uh, probiotics. So, ito ang ginawa ko dito. So, pwede ko tong tanggalin lang. Tanggalin ko.
At ilagay ko dito sakali. Ayan. Ilagay ko lang dito and then ipasok ko naman ito. So tanggal-tanggal lang para hindi na ako bumili ng aerator. So yun, nagkapakinabangan ko ang isang connection. So guys, yan lang po ang aking ma-share sa inyo sa araw na to. At matagal pa ito mapuno. Uh, ang sabi ng seller naman, sabi niya, Saturday daw. Tingnan ko kung matutuloy na ang uh, readiness nila sa pag-supply ng similya. Sige po, uh, yan lang. Ingat po kayo and God bless sa isa't isa sa atin. Bye!